David Licauco, gustong-gusto yung mga titigan nila, ni Barbie Forteza.
Chikatezz today.
Hindi daw makalimutan ni David yung mga eksena na nagkakatitigan sila ni Barbie.
Hindi ko makakalimutan yung uh, yung mga kapag nag-eksena tayo, nagtititigan tayo ganyan.
Inamin din naman ng Chinito aktor na gustong-gusto niya yung mga romantic scene nila ni Barbie.
Before, kapag action, medyo honestly, tinatamad ako kasi gusto ko yung mga romantic mm. scenes eh. Gusto ko yung mga gaganon ko si Barbie, gaganyan-ganyan, di ba? <laughs> Iiyak, ganon. That, ganon, ganon, gusto ko talaga yun.
Sobrang honest talaga ni David, hindi niya mapigilan ang sarili, nadudulas sa totoong feelings. Natatawa na lang si Barbie kay David, dahil kabisado na rin niya ang ugali ni David, at alam niya kung gaano ka-honest ang Ginoo.
Since kilala ko na siya as a person, natatawa na lang ako. Sobrang honest niyang tao na minsan alam mong maganda naman yung intention niya of saying those things, pero hindi lang talaga maganda yung pagkaka-deliver. Ganon.
Chikatezz today.